Vice Chairperson at ang Executive Officer ng NAPOLCOM. Pag-uusapan po natin medyo maselang paksa.
Dahil meron pong commander ng 14 na pulis ang inreklamo ng rape at ng robbery dyan po sa Bacoor. Magandang umaga po, Attorney Calinisan.
Boss Sander, Ma'am Angel, magandang umaga po.
Opo. Sir, para lamang po dun sa mga kabubukas lamang po ng kani-kanilang mga radyo, maaari po ba nating ilahad po yung facts of this case po?
Siguro very briefly, no? Merong ilang member ng pulisan, 14 na inaakusahan na nanggahasa at nagnakaw ng ilang kagamitan doon sa isang kababaihan sa Bacoor, Cavite. Actually, isa lang doon ng rape, yung team leader, yung teniente. At all the rest of them are involved in doon sa pagnanakaw ng ilang kagamitan nito. Ito. This is not proper. Tayo ay nagagalit ng malupit dito. Hindi natin hahayaan na mangyari ito. And we have taken action on this.
Opo, ano po ang status ng administrative investigation ng NAPOLCOM dito nga po sa 14 na pulis kasama po ang kanilang commander, attorney?
Eh, yung muna, no? While pangit yung balita, siguro dapat magpasalamat din tayo dun sa Bacoor Component City COP, pati yung RID, RHSU, pati RMFB na nakahuli dito sa mga walong pulis na ito. Meron pang anim na at large na pinaghahanap. Pero ito ay NAPOLCOM ka, nandun na rin. Even yesterday, nung nalaman natin itong ganap na ito. Yung pong complainant is expected to come here tomorrow. Ito pong si alias Nena ay pupunta sa NAPOLCOM tomorrow para maghain po ng kanyang reklamo laban dito sa mga pulis na ito. At sabi ko nga, on a normal day, we say we will investigate. Pero plano ko dito, nagagalit na rin po pati mismo kasamahan ng mga pulis laban dito sa grupong itong nagnakaw at nanggahasa. And the NAPOLCOM promises to take action. In fact, gusto ko nang sabihin, di-dismiss natin lahat ito. Hindi natin hahayaan sa serbisyo ang mga ganitong klaseng pulis.
Opo. Sino po itong biktima, si alias Nena, at paano po na nauwi sa panggagahasa at pagnanakaw, sir?
Totoo lang, may pinaghahanap daw di umano itong mga involved na pulis at nung wala doon sa lugar na pinaghahanap nila, napagdiskitahan nila itong babaeng ito, kinuha niya yung mga personal na gamit, tapos yung team leader na batang-bata pa, 2021 graduate, eh yung pa yung nanggahasa doon sa babae, kinuha yung mga personal na gamit, kinuha yung motor, lahat pa ng iba pang kagamitan, singsing, may nakuha pang, totoo lang, yung may, on the possession of these policemen, meron pang halagang 500,000 na droga.
Mhm.
Ngayon, gusto ko malaman kung saan nanggaling yung drogang yan. Walang proper coordination na merong gagawing operation, walang dokumento na meron silang ginawang lakad, walang ni ano. So talagang mukhang isang malaking kalokohan tong lakad nila at mukhang iba ang motibo. At that is why we're getting to the bottom of it. Pero bottom line, Sinaktan nila ang tiwala ng taong bayan, dapat sila managot.
Attorney, ilan po ulit ang nasa kustodiya na ng ating mga otoridad at ilan pa po yung hinahanap?
Ang pinaghahanap po, eh, meron na pong nakuhang 8 at meron pa pong pinaghahanap na 6. Lahat po sila assigned sa PDEG SOU 4A. At sila po ngayon ay napunta sa holding unit na tinatawag kasama po ang kanilang commander na si Colonel Malana.
Nadisarmahan na rin po ba? Nabawi ng kanilang mga tsapa?
Opo, opo, opo. Nasa holding unit na po sila ngayon at dapat lang po hindi ho ordinaryong kaso ho ito at dapat ho gawa ng mabilisang aksyon.
Opo, meron po ba tayong timeline, attorney, ano, na sinusunod para po sa pagresolba ng kaso?
Agad-agad, sabi nga natin, di ba, nung naupo tayo noong Abril dito, lahat po ng kaso ubos by December 2025 at ang lahat ng bagong kaso ay tapos ng 60 days. So ito po kasong ito, dapat tapos ng 60 days. Kung kaya pang mas mabilis dahil sobrang laki ng kasong ito, tatapusin ho natin ito agad.
Opo. Mhm. Pero tama ho ba ako nang narinig po, automatic na yung 14 po ay dismissed o dadaan pa po sa due process?
Daan pa sa due process, quote-unquote, pero alam na natin lahat kung ano talaga ang ending nito. Huwag tayo maglokohan, Xander.
Mhm.
Alam na natin lahat. Hindi dapat pamarisan itong mga pulis na to. And the reason I'm talking this way is for the general public to understand na yung National Police Commission ay nakatingin dito sa kasong ito at gagawa natin ng lahat ng dapat na gawin para yung hustisya ay makuha ng taong bayan.
Opo, attorney, nakipag-ugnayan na po ba kayo sa PNP para po doon sa ilang pang pulis na pinaghahanap sa mga oras na ito?
Ugnayan ko tayo sa PNP kahapon pa nung nalaman ko natin itong ganap na ito at ulitin ko, hindi natin papayagan ito.
Okay, with that, attorney, with that, thank you so much po at mag-iingat po kayo palagi.
Opo, mag-ingat po kayo, sir.
Maraming salamat. Ingat po kayo.
DZXL Flash Report.
Galit na galit si Atty. Calinisan, no? Huwag tayo maglokohan dito. Kahit may due process, dismiss yung 14 na yan.
Dismiss. Oo, kasi imagine mo,
Mhm. Yung mood ni Attorney, ganyan yung mood ko last week eh. Oo. Mhm.
<laughs> okay, mga
Mhm.